1/4 na pork, patatas, almost 10 repolyo. Yan ang ating lulutuin ngayon. What's up guys? Kuya Gen. For today's video, back to cooking hobby tayo. Nag-request si Boss Misis ng lulutuin natin ngayon. So, ang magiging pananghalian namin ay nilagang baboy. Yan. So, meron akong 1/4 na karne. Tapos, meron tayong dalawang malaking patatas. Merong repolyo. Yun lang yung halo. Hindi na kami naglagay ng saging at iba pa. Okay na yon. Then, sabaw. Yan ang gagawin natin. Tara, samahan niyo ako na magluto at mag-prepare ng ating pagkain for today's video. So, first step, huhugasan natin ang ating karne. Yan, ang ating 1/4 na karne. Hugasan natin maigi. Siyempre, nilalangaw yan dun sa palengke. Hindi mo maiwasan yan, di ba? Yan. Tapos natin mahugasan na yan, lalagyan na natin yan sa ating kaserola. Papakulo na rin naman. So, okay na yan. Kasi kailangan natin pakuluan ng maigi. Dahil matagal magpakulo. Gusto ko yung malambot-lambot para yung taba, masarap kainin. Diba? So, isang tabi muna natin to. Next, kailangan natin maggayat ng sibuyas. Sasabay na natin sa karne yan para malasa. Diba? Correct nyo na lang ako. Pagpasensyahan nyo na lang ha. Kung mali ang procedure ko. Hindi naman talaga tayo chef o nagluluto eh. Ngayon lang. Kasi may asawa na tayo. Kailangan mag-adapt. Sinasinabawan lang tayo magaling eh. Dami ko nga palang tubig na nilagay. Diba? Quality sa sabaw. Diba? So kung babalat ako ng patatas, maghihiwa ng repolyo, pakita ko sa inyo. Pero timelapse ko na lang kasi matagal, di ba? Yan, okay na. Gayat na yung patatas, malinis na. Yung repolyo natin, malinis na rin. All goods na sila parehas. Antayin na lang natin lumambot yung karne natin. Pag malambot na yung karne natin, sinalang ko siya ng 11:10. Mga 12, check natin kung okay na. Saka ko na ilalagay maya-maya itong patatas kasi matagal ito lumambot. Tapos huling-huli na repolyo, diba? Tapos maglalagay ako mamaya ng pork cubes, diba? Para pampalasa lalo. Tapos mga paminta para dagdag aroma lang naman. So yun, antayin na lang natin maluto ang ating nilulutong nilagang baboy. Check na natin ngayon kung malambot na yung ating karne. Natin. Pag malambot-lambot na, lalagyan na natin ang patatas.
Ang taba. Oh, pwede na. So, lalagyan na natin ngayon ang ating patatas. Paglambot ng patatas, okay na. Lagyan ko na siya ng 4 cubes. Tapos, lalagyan na natin ang ating repolyo and then paminta. So, antayin natin uli na lumambot. Siguro mga 20 minutes pa yan. Okay na. 20 minutes na lumipas. Pwede natin ilagay ang ating gulay. Ito, tsaka cubes. Pero check muna natin yung patatas. Kung pwede na. Baka may matigas pa eh. Oh, pwede na yung patatas. Ready na siya. So, una natin lalagay itong 4 cubes. Diba? Optional lang naman to, pwede na maasin. Pero nagpapalagay si Boss Mrs. 4 cubes. Pamintang durog, konti lang. Para pampano lang yun. Parang pampaanghang, konti. Tapos, buo. O, dami. Yan. Yan. And then, konting asin. Siyempre, lalagay ka ng asin. Konti lang. Para hindi, ano, yan. Kasi kailangan naman matabang din luto mo, di ba? Haluin lang natin. Para matunaw ang cubes. Mahalo ang asin. Ganun na rin ang paminta. Tapos, lalagyan na natin ang napakarami nating repolyo. Okay na? Mga 5 minutes to 10 minutes nito, okay na. Ready to eat na to. So, thank you. Abangan na lang natin mamaya pagluto na. 10 minutes na lumipas, titikman na natin. Okay na yung gulay na yan. Tikim na lang ang kailangan. Baka mapagalitan tayo ni Mrs. pag di tayo nagtikim. Kasi hindi talaga ako tumitikim ng luto ko. Pero ngayon hindi na pwede. Baka may tumba tayo.
All goods na. Masarap. Hindi ko man nakuha yung mga gaya ng luto ng mga tatay-tatay dyan. Pero pwede na. Diba? For the beginner. Diba? Ayan. Kakain na lang kami. Yan. 40K man na. Titikman na ni Boss Mrs. kung anong lasa ng ating nilutong ulam, nilagang baboy. Tikman mo na! Titikman na. Judgment time na. Kung masarap ba luto natin o anong lasa.
Sarap.
Anong comment? Ano? Maalat? Ano ba?
Masarap.
That's it. Successful naman ang ating nilutong nilaga. So, ganun ako magluto ng nilaga. Basic, pero sarap. Thank you for watching. Bye-bye.